Okay, iikot na natin si Sophie. Pili na, Sophie.
Congratulations, Smiley. Ano bro, ready ka nang ikis yung frog? Hindi. Smiley, game lang to. Sige na.
Smiley? Napili ko si Smiley! Ano ba yan? Ang swerte naman niya. Oo nga, ang cool. So, Smiley, ikis mo na siya.
Okay, bakit kasi hindi natin hinintay yung mga bunny? Kung nandito sila, si Diana pipiliin ko.
Smiley, wala yung mga bunnies dito. Okay, one. Oh, girls, tingnan nyo. Anong action yung meron doon? Parang may nilalaro silang game. Diana, tingnan mo! Kinikiss ni Smiley si Sophie. Ano? Well, girls, habang nagda-drive tayo, nagla-love-love na sila.
Bunny naman eh, bakit late kayo? Huli na yung lahat.
Kinis ako ng basketball player. <laughs> Hello, guys! Anong game yung nilalaro nyo? Kissing game? At sino na yung mga nag-kiss?
Hindi kita papatawarin, Diana. Kung nandito ka lang, ikaw yung pipiliin ko eh. Smiley. Tapos eto namang si Blandy, nilalandi si Timur.
Well, ibig sabihin, sinuwerte lang si Sophie. Well, nangyayari yon yung the best na pupunta sa worst. Paano sila napunta sa mga frogs?
Girls, hindi naman to tungkol sa mga basketball players. Tungkol to sa mga frogs. Gusto nila kayong palitan. Sinasabi ko sa inyo to para malaman nyo yung gusto nilang gawin.
Mascot, be honest. Pumunta ka ba dito para sirain yung mood namin? Mascot, nasira na talaga yung mood namin. Nakita namin si Smiley tsaka si Sophie naghahalikan.
Oo, nagkiss sila. Pero ayaw naman ni Smiley. Sinuwerte lang yung frogs dahil dun sa game. Dapat ipakita nyo sa mga frogs kung saan dapat sila nararapat.
Thank you sa pagiging loyal mo sa amin, pero wala kaming dapat ipakita kahit kanino. Kung gusto nilang makasama yung mga frogs, hayaan mo sila. Good luck sa kanila. Go! Green light!
Girls, nagwo-worry ako sa team natin. Baka masira tayo dahil dito.
Hindi, mascot. Yung team bunny natin, hindi masisira. Hindi mawawala yung mga bunnies. At kung may mangyari man, edi ipag-cheer namin yung ibang basketball player. At cool kaming mga cheerleaders. Nagbibigay kami ng panalo kahit kaninong basketball team.
Okay girls, keep it up. Gusto ko yung attitude nyo.
Okay, sige na. Kainin mo na yung spaghetti mo with shrimp. May pag-uusapan kami dito. Girl talk.
Okay girls, alis na ako. The best talaga kayo. Hook up kayo ni Sophie.
Girls, hindi ko maintindihan. Ano yon? Sinabi natin sa kanila i-park yung car. Tapos nag-decide silang i-drive yung mga frogs. Nababaliw ba kayo? Oo, girls, delikado na yung team nyo. Tingnan nyo yung mga basketball players tsaka frogs. Mary, huwag ka na nga makisawsaw dyan. Hoy, Smiley, ano yan? Nababaliw ka na ba?
Oh my God, guys. Mukhang magkakaroon ng totoong showdown.
Bagay na bagay sila.
Ah, guys. Frogs, bilisan nyo. Alis na kayo. Tapos sabihin nyo, bigla lang kayo sumakay dito, ah.
Hindi, sasabihin namin in-invite nyo kami.